So yo, what's up, no? Good morning ta good morning mga boys. So nandito tayo ngayon sa Iloilo Cathedral Jaro Church, no? Ah, puntahan natin dito ang uh, mamilagrosong church dito sa Iloilo Jaro. Ah, tignan natin. Ayan guys, no? Ayan, oh. Ayan. Napakaganda. Ah, ito pala guys, yung tapat nito is ito yung Iloilo Jaro Plaza. So katapat lang nito, ito yung uh, Jaro Church Cathedral, no? So tignan natin. So ito guys, ah uh, sobrang milagroso daw nitong simbahan na to guys. Kasi ayan, oh. Ayan. So malalaman natin kung gaano katagal na itong simbahan na to. So, babasahin natin yung mga nakalagay dito. Ayan. Ayan guys, oh. Ang Katedral ng Jaro, Iloilo, itinayo noong eighteen seventy-four sa utos ng kag sa ano eh, K G G Mariano Cuartero, U P, unang obispo ng Jaro, napinsala ng lindol noong Enero nineteen forty-eight at ipinaayos sa utos ng K G G Jose Mariano Cinco, unang arsobispo ng Jaro. nineteen fifty-six dito ay binyagan si Garciano Lopez Jaena, Makabayan at ma nanalumpati noong Disyembre twenty noong eighteen fifty-six. Ang galing, no? So grabe, ganito na pala katagal to guys, yung simbahan na to. So silipin natin sa loob, no? Kung gaano kaganda to. Ay, sarado pa guys, sayang, hindi tayo makapasok. Ayan siya guys, napakaganda dito sa loob. So hindi lang natin masilip sa loob, no? Kasi nga nakasarado pa. Pero guys, itong simbahan na to, isa to sa mga dinarayo talaga ng mga turista dito sa Iloilo. Kasi nga sobrang milagroso ng simbahan na to. Ayun guys, oh, doon yung san, malaking Santo Niño dito guys. Yun yung nagmimilagro dito. Ano yun? Malaking Santo Niño na yun. Sa taas. Yes. Ayan.
One, two, three.
Gab!
Okay na.
Kaya yan guys na, ah, tara at puntahan natin tong ah, napakamilagroso nitong Santo Niño sa taas. So magdadasal tayo doon guys. Kaya tayo. Go.
Nine. Fifty.
Oh, di pa pa ito ba to? Mamay tagidatong tubig na. Down, down, down.
Hello!
Ayan guys. So, nandito na tayo sa taas, ano? Makikita natin yung buong paligid.
Ayun o! O, diba?
So ayan guys, no? Ah, makapagdasal na tayo dito. Ah, napakamilagrosong statue natin.
Ano to?
Ayan. So, pababa na tayo guys.
Po. Thank you po. Thank you po.
Anak na yan. Baba na tayo. Ano bro? Ay, si Daddy.
Tara na, let's go down.
Uh,
One, two, three, four.
Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
Nagbibilang na siya ng ano, no?
fourteen,
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
nine, sixty, thirty,
Gabi, wait lang.
sixty, eighty, thirty. Ano yun?
so yun guys, no? At nalibot na natin tong uh, Iloilo Jaro Cathedral. Uh, tara, bumalik na tayo sa sasakyan. Mi, tara na!
Gavin!
Ayun, ayun.
Ayun guys, no? Uh, punta na tayo sa sasakyan.
Doon tayo.
Yes.
Balik na tayo. Alright. So, punta na naman tayo sa iba. Okay. So yun guys, no, uh, pumarada muna tayo dito sa gilid dahil pupunta tayo doon sa pamilihan ng mga barquillos guys. Mga uh, pasalubong, no. Dito tayo sa original Diocampo Barquillos. Dito daw kasi yung mga masasarap na barquillos guys. So, let's go, puntahan natin to. Ayun.
Oo, maliit. Isang box, sampo. Oo. Ito na. Saka isang ito.
Ayun guys, ang dami.
Tapos, yung maliit, magkano yung sa maliit?
So magkano siopaw?
Ah,
Miss, ano yung siopaw nyo?
Pork asado, sir.
Tsaka, yan lang.
Yan lang.
Ayun.
five fifty tsaka three fifty.
Pork asado, masarap. Okay, so, yan. So, pag nagawi kayo dito ng Iloilo guys, so, nandito din yung mga bizcocho special nila. No? Uh, Barquillos. So, pero dito guys, is more masarap talaga yung mga barquillos nila dito guys. Dahil mamaya, dun sa bizcocho, pupunta naman tayo dun sa mismong bizcocho house. No? Ayan. So guys, oh. Ang ganda. Ayan oh, pagka kayo nagkakape, masarap to. Masarap yun sa kape guys. Oh. Ayan. Ayan. Dito lamang yan matatagpuan sa Diocampo Barquillos. Dito lamang sa Iloilo. So dito lang yan guys sa Jaro. Yan. Isama mo nga to, kainin ko lang. Sama mo nga to, kainin ko.
Ah, magkano to?
Ayan.
sixty. One thousand. Kasi ano sa Palawan?
So yun guys, no, bumili kami ng Barquillos dito para masalubong namin doon sa mga relatives namin doon sa Maynila.
Sige, kaya mo yung mga cash out eh.
Itong Barquillos pala guys is matagal yung expiration yan.
Hindi naman, ano, hindi naman namin ba
Six months siya, six months.
Kasi sa isa kalimot mo kasi mo ito. Tapos bizcocho tayo. Yun lang naman, barquillos tsaka bizcocho lang. Yung special lang yun.
Yan. Yung ano siopaw nila mukhang masarap.
Sa Roberto's, to try natin Roberto's.
Okay. Sige po.
Try mo na sa likod. Sabi ko sa akin na.
So, ito na guys, no? Wow, yan. Nakabili na kami. Dito lamang yan sa Diocampo Barquillos dito sa Jaro. Malapit lang yan dito guys. Yung location niya malapit lang sila dito sa may ah, Katedral. Jaro Cathedral. No? Malapit lang.
Ay, daddy. Nagbibideo ka ba?
Hmm. Okay na. Oh. Ayan na siya. <laughs> Sa, sa likod, Daddy.
Ano, pasok na tayo guys. So yun guys, no, nandito na tayo sa kanilang Biscocho House. Yung masarap na pasalubungan dito ng mga biscocho. Ayan, welcome. Okay. Grabe tao dito guys. Maraming namimili dito.
Daddy.
Oh.
Ano? Ito.
Mm.
Tapos,
Grabe, wait lang.
ano,
So, oh. Squid ring is one eighty. Paborita, thirty-five. Biscocho drinks, forty-nine. Rosquillos, forty-three. Ayan, mga mura lang din. Ayan. Mga mura lang.
Diba? Ganda.
Mm.
Ayan. So kaya guys, pag nagawi kayo dito, is sulitin nyo na. Basket-basket nyo na. Kaya ito, asawa ko namili na. Oh. Dalawang basket oh. Ayan. Ayan, so, ito, ayan. Grabe dito guys. Napakadaming namimili dito sa Biscocho House. Ayan. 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 O, sige. Piyaya tsaka
Ano ba gusto mo?
biscocho.
Yung mga mas
Um,
eighty. Ano, din piyaya, tsaka,
Bar Bartillo. Ah, sige.
ha?
Ayan guys. Pero, may masarap to, maringge.
Kuha ka isa.
Ayan. Ayan. So, ayan guys, no? Ayan, oh. Dalawang basket yung binili namin. Kasi, sulitin na natin hanggat nandito pa tayo.
Oh. Wow.
Ayan guys, no, tapos na kami bumili, no? So tara na. Babalik na tayo sa ating sasakyan. Let's go. So you guys, no, nandito tayo ngayon sa Hinolans, ang pinaka-legendaring uh, bilihan dito ng Barquillos. Ito siya guys, parang ano lang siya. Simpleng bahay lang siya guys. Wala.
Ay, ano naman na.
Wala sa itsura yan, nasa lasa yan. <laughs> Don't judge the book by its cover.
Ah, oo. Ah.
Ilang box ma'am kailangan niyo po?
Hindi naman, isa lang.
Ah, oo.
Isa lang. Ilang piraso yun?
Bali, twenty, ah, apat na pack po yung laman nun.
Ayan guys. Ganito yung itsura guys ng bilihan nila dito sa Hinolan.
Oh, masarap siya. Pero patikim ulit. <laughs> Patikim ulit! Nawili.
Na simple lang siya guys, bahay lang siya.
Yung ganito.
Hindi siya tulad ng Dio Campo guys.
Baka hindi. Dam, ano ko, isabigay ko lang pagdating doon.
Legendary kasi to eh.
Ito guys kasi legendary to. Ito talagang mga Hinolans, Barquillos.
Hinolan.
Ayan guys.
Ito yung gantong malaki.
Oh.
Magkano to?
Hinolans, Barquillos guys. Ito. Napakasarap na guys. Promise.
Try nyo kamo.
Napakasarap ng Hinolans Barquillos. Malasang malasa.
Yung ganitong malaki, magkano kaya? two hundred yata to.
Hmm.
Ilan po yan?
So ito guys, no, may binigay dito ang Hinolans ng free taste, no. So, titikman natin.
Gawin, pwede bang ano, ilang four hundred, di ba?
Mm.
Opo, apat na ganito.
Pwede kuha pa ako ng isa. Mm-mm. Sure. Para five hundred na.
Mm.
Ah, sige ma'am, opo.
Ang sarap niya guys. Ito guys, hindi naman sa paninira to ah. <laughs> Walang sinabi po yung Di Ocampo sa lasa ng Hinolans.
Ayun na ate.
Mm-mm, wait lang.
Ayun na ate.
Yung Di Ocampo, disente tignan, maganda yung, yung pwesto nila doon.
Ito kasi papasalubong.
Ito guys, bahay lang, magulo. Pero yung lasa, grabe, napakasarap. Yun yung binabayaran doon. Ito kasi legendary na to guys. Wala pa to sa mga ninuno nila. Namana nilang pagluluto at sangkap ng paggawa nila ng Barquillos.
Okay na, nakalimang libo na ako.
Sarap. Na, at sa pinatikim ko rin to mga kasama ko dito ng ng Di Ocampo tsaka ng Hinolans. Anong mas masarap guys?
Ang Campo
Lagi kayo mag-gagi.
Ma, hindi
Ayunolan.
Hino, Hinolan,
Mahinulan.
Lagi kayo.
no? Napakasarap, no?
Sarap. Opo.
Uh, so Di Ocampo, galingan nyo naman.
Ayun, kakain ng gagi.
<laughs>
Mm.
Oh, ano masarap?
Mm.
Hinolans, di ba? Uh, dito lang yan guys, sa uh, legendary Hinolans. So, alis na tayo.
Mm-mm.
So, lipat na naman tayo.
At saka makrispy siya, no?
Papunta kami ng ano, ng Central. Let's go! Ayun guys, no, nandito tayo ngayon sa loob ng Central. So guys, dito maraming batsuyan dito. Maraming batchoy. Ayan, no. Ayan.
Naalala ko dito kami bumili ng batchoy ni ano eh. Ni Edison. Ay, parang nasa sa loob ng ano. Ay, parang dito nga yun. Kasi,
Manilo ito nga building niya kabartona bla.
Sila? Ano sabi?
ayan guys, no. Ayan, no. Oh. So, yun guys, no. Ah, malapit na tayo dito sa bilihan ng mga dried fish. Uh. So, ayan guys, no. Ay, ba't bibigyan? Ah, bibigyan. Bibigyan, bibigyan. So, ayun pala guys, ah, dito pala kami namili ng mga dried fish, no. Um, mula lang dito, yan. Ayan. Dito lang yan guys sa may central. Yan. Dito mura lang dito kay ate. Sa binigyan nila kami ng murang dried fish. Tsaka itong kanilang bagoong guys, masarap. Ayan.
Ay.
Okay, sa ako. So, ayan guys, oh. Ikot-ikot pa siya. Ang daming bilihan dito ng mga dried fish.
five fifty. Mas mura dito.
Hmm.
Sap-sap yun ba yun?
Mga boneless?
Oo. Ayan yun.
nine hundred yung boneless.
Oo.
Pwede eight hundred mo kinilaw.
Okay, sige pala. Ayan, di ba? Murang-mura dito guys. Kaya pag nagawi kayo dito, dito, pumunta kayo dito. Ayan. So, pabalik na kami dahil nakabili na kami ng aming kailangan.
Okay.
Ayan guys, no?
Ito, ano to? Magkano dito? Ma
six hundred po. Ah!
six hundred kilo.
Ayan, dalagang bukid yan.
Eto, magkano to?
four eighty.
Konti lang to. Konting piraso lang to. Okay na, dali, tara na. Tsaka bagahe natin. O-over-over na tayo sa baggage.
Oo, sige.
Mm.
Ah, thank you po.
Mm.
Ayan guys, no? Nakabili na kami ng marami.
Ang dami na natin pasalubong.
Nakabili na kami ng marami. So, babalik na tayo sa sasakyan. Okay, alright. So, ayan guys, no, dito pala sa matadaanan natin eh.
Hulog.
Marami rin mga bilihan dito. Ayan, oh. Ayan. So, dito magpapaluto ka tapos diretso kain tanghalian. So, patok to dito sa may mga trabaho tsaka mga estudyante. Malapit lang kasi yung school dito ng ano, ng University of Iloilo. So, U I in short. Ayan, mga mura lang dito guys, mga presyong ano lang, estudyante lang. Ayan. So, yun guys, no, dahil nagutom kami ng mga kasama ko, so pipili namin kumain dito ng batchoy. Batchoy. Dito tayo. Kakain kami ng sikat na sikat na batchoy dito guys. Dito sa, sa Popoy's Batchoy. Wow. Dito tayo kakain batchoy. Oh. Dito. Yeah. Tayo dito. Batchoy. Ano guys, yung Popoy's Batchoy.
Ano, Daddy?
Ayun. Tapos ano po ate, pahingi po kami ng extra sabaw ah. Tapos yung mga condiments nyo po dyan na pangtimpla. So dahil kasi pinili namin kumain.
Ano gusto niyo?
Sige po, lalagyan nyo po. Pero yung sa may beef po, wag po lagyan ng chicharon.
Walang baboy po yung sa beef, ah. Yung sa may beef po, wala pong baboy. Kahit anong baboy.
Ayan guys.
Ha?
Ayan guys, ito pala yung kanin nila guys. So dito nakalagay yung kanin, kaya pag kinain mo talagang, ate kanin to. Pag nila, uh, dito nakalagay, kaya mabango ang kanin dito guys.
Sarap yan, sir.
Ayan. So doon na kami sa condo kakain guys. Nag-take out na lang kami. Dito po yan sa may Popoy's Original La Paz Batchoy. Yes. So yun guys, ah, pala, ganyan pala yung pag-prepare.
Saan? Picturean ko lang. Uy, wait lang.
Sarap, ayan. Ano yung pag-prepare nila dito guys? Ayan, dito lang yan sa Popoy's Original La Paz Batchoy. So ayan guys, ito na yung bina-, pinatake out naming La Paz Batchoy ni Popoy's Original La Paz Batchoy guys. So excited na kaming tikman kung gaano kasarap to. Ayan.
Oh, tara doon sa sasakyan.
Ayan, thank you so much po. Thank you po. Thank you po. Ayan guys, tara na. Ayan si ate.
Pwede mo, pag nag-post ka, pwede i- ano, itag mo yung Popoy's na page.
Ah, sige po. It, may page po kayo, ganyan po.
Salamat. Yes, sir.
Ah, sige po.
Thank you.
Salamat. Okay, thank you po. Ayan. Guys, ano, dito tayo. Andito lang pala eh. Ito yung landmark niya guys, no? Pag gusto niyo pumunta dito sa may Popoy's La Paz Original Batchoy. Dito lang yan sa may tapat ng Gaisano Capital Cuanco. Ayan, sa may tapat din siya mismo ng U I. Ayan. So, babalik na tayo sa sasakyan. At kami nagugutom na. Ah. Ano?
Ganito ba talaga yung picture ng La Paz Batchoy?
Hmm. So, nandito na tayo sa sasakyan at uh, grabe pagod yung mga kasama ko at gutom na rin. So, uwi na kami ng condo doon sa One Special uh, para kainin yung mga pinamili namin. So, bye bye guys, let's go. So yo guys, ano, uh, pagkatapos natin mamili ng batchoy doon, no, naisipan namin dumaan muna dito sa isang sikat na siopawan dito sa Roberto's. Ayan guys, so dito lang yan sa may J M Basa Street, Iloilo. Uy, grabe naman guys. Tingnan nyo naman yan kung gaano kadami ang tao dito. Oh.
Dati yung siopaw nila, yung
Grabe. Nandun yung pila sa dulo.
regular.
Grabe guys. So kailangan mo muna pumila dito bago ka makarating doon sa guys, so, Roberto. Daddy Roberto's. Ayan. So marami din naman pala silang may mga lomi din sila, may mga chicken. Pero talagang ipinagmamalaki nila dito is yung siopaw.
Grabe yung kumakain dito guys. Napakadami.
Mapicture. Ano lang, daddy, tayo siopaw lang? Yung, ano ba?
Oh, siya pala tayo.
Queen? Ano yung best seller nila?
Ito, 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 may, may nag-ano. Oh, ayan, no. So, wala kami. Balik na ako dun.
Hindi ko nga alam kung ano orderin ko. Wait lang. Ano ba dyan? Ano?
Magpaano ka kaya?
Regular lang? Pork asa, pork adobo, egg siopaw. Yun na lang.
Oh, sige.
Regular lang tayo.
Ah.
Ha? Yun na lang, regular lang. Bili ako apat.
Take out po, miss.
Ano yung best seller nila? Queen. Siyempre, hindi na lang. Ito na lang. Regular lang. Ah, tatlo. Ano pa? Yun lang.
Ayan, oh. So, dito yung pala, pipila ka, tapos susulat nila, tapos dito ka magbabayad. Tapos yung claim dito sa labas. Para pagkatapos ng guys, dito nyo maki-claim. Yan, dito yung claiming ng inyong binili. Oh, guys, no? Oh, balik na ako sa sasakyan. Ito pala guys yung service namin yan. Dapat.
Tayo, tayo. Tayo, tayo.
Yeah. So, nandito na tayo guys.
Tayo.
Okay.